Kawawang mga kalaban dahil pinatikim agad natin sila ng limampung porsyento ng lakas ko. Kasi nga bilang isang core user, dapat makaikot agad sa mapa at makabalagbag kaagad ng kalaban sa umpisa para mapagaan ang laro. <laughs> Subalit noong nag-late game na, naiisahan na kami ng mga kalaban. Nahihirapan na kami dahil late game na, wala pa ring ambag ang aming Roger. Masyado siyang pataba sa lupa. Dito ka pa nag-practice sa rank game. Isa kang palko. Pero walang problema, hindi ko naman siya sinisisi sa laban na yan kasi lalo lang masisira laro niyan kapag sinisi ko pa. Pero tignan nyo nga naman, yung kasama niyang unggoy na si San, sinabihan tayo ng ayos score. <laughs> Mga tao nga naman, kahit anong ganda na ng ginawa mo sa umpisa, ikaw pa rin ang sisisihin kapag nagkamali ka ng isa. Nagawa niya akong pagsabihan pero ang kasama niyang aso hindi niya pinagsabihan. Napakapalkong pag-iisip. Sinabihan niya akong mag-ayos pero tignan niyo ginawa ng unggoy na to. Nagpapitas kung kailan mabubuhay na ang sagradong higante. Isa kang palko! <laughs> Mabubuhat pa kaya natin ang mga mahihinang nilalang na to? Teka, pindutin nyo muna tong follow. Tignan nyo, magiging following yan. <laughs>
Ang unggoy at ang aso.
Okay. O, di ba? O, ito may ano. Teka. Tulungan natin yung ano, Roger. Papuntahin mo dito, Roger. Ayun o, ayun o, oo, oo. O, di ba? Nice pain. Linaw, linaw, linaw. O, tingin o, palipad. Nice one, nice one. O, di na kailangan mag-lord. Di na kailangan ng Lord. End, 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 end. End. End na, end na, end na, end na.
Ayun, oo, oo. End na, oo. Diba? End na yan, Vice. Ba't pa maglo-lord? Kung kaya naman i-end. Gagi ito, okay yung clips natin namatay. Oh, Lord na, Lord na, Lord na, Lord na. Eh, ito, kaya ito, kaya ito, kaya ito, kaya ito. Ah, uh, ito, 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 oh, oh, oh. Oh, panis. Oh, tapos ang laban.
<laughs> Sa susunod, kahit kakampi nyo, pagsabihan nyo rin. Hindi yung sa iba nyo isisisi ang kapalkuhan ng kasama nyo. Wasak ang kalaban. Wawawi. Maraming salamat sa panonood. Mahal ko kayo. <laughs>